Ang panibagong tatlong taong termino ng mga lokal na opisyal na nahalal noong Mayo nagsimula ngayong araw, June thirty. Kabilang sa mga nanungkulan si Vico Sotto bilang alkalde ng Pasig City.
Ako si Ako si Victor Mare Vicencio.
Bitbit ni Sotto ang anti-korupsyon na kampanya na nais niyang pagtibayin pa sa kanyang huling termino.
Babalikatin ang mga pananagutang ito. At kusa akong babalikatin ang mga pananagutan.
Kahit labas ng Pasig, maraming humahanga sa kanyang pagpapatakbo ng lokal na pamahalaan. At kung may plano siya matapos ang pagkaalkalde,
twenty twenty-eight, hindi ako tatakbo. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo. Kaya malaya akong gawin kung anong tingin ko ang tama. Ni hindi nyo masasabihan na may bahid ng politika. We extend a hand of peace. We extend a hand of unity. Kung maaari, magtulungan tayo para sa ikagaganda ng ating lungsod. Ngunit, kailangan may managot sa mga krimen na naganap.
sa Maynila, balik Yorme si Isko Moreno at ang unang problemang hinarap, nagkalat at nagtambak na basura.
Matugunan yung suliranin natin.
Sa kanyang Facebook page, pinaalam ni Moreno sa mga residente na matatapos na ngayong araw ang serbisyo ng dalawang waste management companies na kinontrata ng nakaraang administrasyon.
I'm going to be with the City Council of Manila. And I'm going to ask them to declare the state of health emergency.
Sa Bicol Region, nilatag naman ang dating Vice President at ngayon ay Naga City Mayor Leni Robredo ang gagawin sa loob ng tatlong taon, kabilang dyan ang pag-alis ng confidential fund sa budget at rationalizing at right-sizing sa byurokrasya. Sa Cebu, na turnover na ang pamamahala ng probinsya sa newcomer na si Pam Baricuatro mula P D P, ang partido ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Absent sa seremonya ang dating gobernador na si Gwen Garcia ng maimpluwensyang pamilya sa probinsya sa mga nakaraang dekada. At sa Davao City, inaasahang tatayong acting mayor si Baste Duterte na vice mayor na ngayon dahil nakapiit ang kanyang ama, si dating Pangulong Duterte, sa Netherlands.
Davao City promulgated
Kasalukuyang humaharap sa kasong Crimes Against Humanity for Murder sa International Criminal Court ang dating Pangulo kaugnay ng kanyang war on drugs, banat ni Baste sa mga katunggali.
of the incoming twenty-first Davao City Council. Members of the Despite facing the administration's machinery in the last elections, Davao City emerged victorious. Money did not win, principles did.
Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.